Inutusan ng Office of the Ombudsman si Vice President Sara Duterte at siyam na iba pa mula sa Department of Education at sa Office of the Vice President na magsumite ng kanilang counter affidavit kaugnay ng reklamong inihain ng House of Representatives tungkol sa umano'y maling paggamit ng confidential funds.
No, tama lang yan mga insan.
Batay
Okay. Wala pong nilabag ang Office of the Vice President. Malinis sila. Binigyan pa nga sila ng highest rating sa ano eh, sa ng C O A eh, about dun sa pag-audit nila sa pondo ng Vice Presidente. Pero hindi po talaga <laughs> tinatanggap nitong nasa Kamara.
Nakita na umaksyon agad ang dating Pangulong Duterte noong nagkaroon ng gera sa ibang bansa.
Ibang-iba. No, sa panahon ni Tatay Digong, grabe. Ready to rescue. Ready to help our kababayans na naiipit at maiipit pa lang sa gera. Ngayon, may gera na ha? Di ba? Pero ano, ano ang sinasabi ni B B M?
Wala, wala siya. Wala siyang ano.
Nasa sa kanila na yan kung uuwi sila or hindi. <laughs>
Magandang araw sa atin lahat mga insan. Muli na naman nagbabalik ang inyong bungisngis na insan, Banat Insan. Magandang araw sa atin, no? At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik dito sa ating channel mga insan. Ngayong araw, ating pag-uusapan at bigyan ng komento, reaksyon at komentaryo yung balita na uh, pinapaliwanag, pinagpapaliwanag daw si V P Sara Duterte ng ombudsman kaugnay dun sa mga aligasyon na ipinupukol sa kanya. Mga insan, no, para sa akin, eh, maganda po yan na doon pag-usapan sa ombudsman, sa korte, kung talagang matibay o meron talagang uh, ginawang paglabag o sinasabi nilang uh, pag, paglustay di umano nang di maayos sa kanyang confidential fund o sa kanyang budget bilang vice presidente, eh okay yan. Okay na okay po yan mga insan na diyan sagutin sa korte, sa ombudsman, kahit makarating pa man yan sa, sa Supreme Court. Wag lang doon sa impeachment kasi masyadong ano yan mga insan eh. Di ba? Parang masyadong halatado yung kanilang ginagawa na impeachment. Bakit gustong tanggalin sa politiko? Bakit gustong tanggalin yung magiging harang sa kanila pagdating ng twenty twenty-five at twenty twenty-eight uh, presidential election? Dahil matunog naman talaga mga insan, di ba? Yun ang gusto ng taong bayan na kumandidato sa susunod na pagkapangulo ay si V P Sara Duterte. Kaya naman talagang hinahabol nila yung impeachment. O maganda to mga insan. Uh, ito yung nagpapakita na malamang sa malamang eh hindi matuloy yung impeachment na yan. Kasi kakain talaga ng oras yan eh. Araw, buwan o taon. Pero mas mainam doon para talagang mailatag ng mga nag-aakusa yung kanilang ebidensya at ganun din yung depensa ni V P Sara Duterte. Kaysa naman sa impeachment na yan, nagagastos pa sila ng bonggang-bongga sa kaban ng bayan sa halip na pagtuunan yung problema ng bayan natin, lalong-lalo na yung napag-iiwanan ngayong usapin patungkol sa dagdag sahod ng ating manggagawa. Yun ang nakakalimutan ng mga politiko na yan, mga insan eh, kung sino yung mga nasasagasaan nila. At balita pa nga, sinabi pa nga daw di umano, which is Escudero, na hindi naman daw priority yung pagtaas ng sahod na yan sa manggagawa. So parang sinabi niya na rin mga insan na hindi prioridad yung kabuhayan o yung mga mamamayan, yung mga nagtatrabaho para sa mga batas na isinusulong nila dyan sa pamahalaan. Din pa man mga insan, bago natin ito pagpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, eh, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. Ayan po, i-scan nyo lang yung ating mga Q R code dyan para rekta na kayo sa ating Facebook page at TikTok. Kaya naman huwag na natin patagalin to mga insan. Eto na, bigyan na natin ng reaction to. Galing po to sa channel ni Robin Sweet ha mga insan ha. Eto na.
Inutusan ng Office of the Ombudsman si Vice President Sara Duterte at siyam na iba pa mula sa Department of Education at sa Office of the Vice President na magsumite ng kanilang counter-affidavit kaugnay ng reklamong inihain ng House of Representatives tungkol sa umano'y maling paggamit ng confidential funds.
No, tama lang yan mga insan. Okay yan.
Batay sa kautosang nilabas at nakuha ng G M A Integrated News, binigyan ng sampung araw ang mga respondent mula sa pagtanggap ng order upang magsumite ng kanilang sagot, pati na ang affidavit ng mga saksi at iba pang suportang dokumento.
Diyan na lang sa ombudsman, sa korte mismo ano yan, pag-usapan.
Ang utos ay kasunod ng reklamong isinampa ng Kamara nitong Lunes laban kay Vice President Sara at iba pa para sa mga kasong kinabibilangan ng plunder, technical malversation, falsification, perjury, bribery, at betrayal of public trust.
Yung mga kaso na yung mga insan, no? No, mga ano, eh samantalang pinatunayan din yan ng audit yung sa C O A mismo, doon sa nag-audit sa kanila na wala pong problema, wala pong nilabag ang Office of the Vice President. Malinis sila. Binigyan pa nga sila ng highest rating sa ano eh, sa ng C O A eh, about doon sa pag-audit nila sa pondo ng Vice Presidente. Pero hindi po talaga <laughs> tinatanggap nitong nasa Kamara. Bagkus talagang meron talaga silang gustong uh, patukuyin. Kasi yung hinahabol talaga nila is mapangalanan yung sa confidential fund ni V P Sara Duterte na alam naman natin na kung sino yung tinutumbok doon sa confidential fund na yon, di ba, is yung recruitment sa paaralan ng mga makakaliwang grupo. Kaya nga itong makakaliwang grupo na ito, eh talagang sila yung masugid na humahabol kay V P Sara Duterte at i-impeach talaga nila, alisin talaga nila diyan sa pwesto para wala na silang, wala nang sagabal sa kanilang mga binabalak sa pamahalaan. So tuloy natin ito mga insan.
Maituturing na ito bilang isang welcome development. At least sa ombudsman, sa korte, may totoong due process, may sense of fairness, latagan ng ebidensya at pagpapatunay.
Tama, tama. Tama. Patas dun.
Sa makatwid, hindi na kailangan ng impeachment dahil dito korte na mismo ang hatol kay Vice President Sara, ang ombudsman. Kaso nga lang, paalis na din si Martires. Ngayong July ang tapos ng kanyang termino bilang ombudsman.
Yun lang. <laughs> Magiging patas kayo papalit.
Eh kung papalitan na at mag-a-appoint si B B M ng kanyang bata, abay magiging patas pa kaya para kay Vice President Sara ang ombudsman, o maaaring iakyat ng ombudsman sa Sandiganbayan?
Ayun lang, yun ang tanong dyan. Magiging patas yun.
If ever man ang makitaan ng ombudsman ng probable cause, ay sa Sandigan ng Bayan ang maglilitis kay Vice President Sara. E tatagal pa yan ng taon bago makapag-render ng desisyon kung guilty ba o acquitted si Vice President Sara.
Tama, matagal talaga yan. Pero okay na yun, mga insan.
Kung guilty si V P Inday, halimbawang iakyat pa ni V P sa Supreme Court for appeal. Kakain muli yan ng ilang taon. Baka matapos na lang si B B M sa twenty twenty-eight ay baka hindi pa matapos ang kaso ni Vice President Sara.
<laughs> Tama rin.
Pero at least, mauunahan ng legal opinion ng Office of the Ombudsman ang patungkol sa confidential funds na yan.
Tama, tama.
Malalaman ng totoong taong bayan ang totoong lagay ng confidential funds, kasabay ng mga kung papaano ito i-liquidate at kung sino-sino ang may mga confidential funds at magkano.
Buksan na rin yung confidential pa ng iba. <laughs> Yan, yan ang maganda eh.
Ngayong pinasasagot na ng Ombudsman at kailangan ng sumagot ni Vice President Sara, eh bakit ba magkakaroon ng impeachment trial? Samantala sa video na ito ng dating Pangulong Duterte, nakita na umaksyon agad ang dating Pangulong Duterte noong nagkaroon ng gera sa ibang bansa.
Yan yung mga insan, no? Uh, bago natin talakayin yan, eh, yun muna, magre-react muna ako dun sa sa sinabi niya, no, na ma, ano yun, uh, mas okay nga yun na doon na lang sa ombudsman para magkaalaman talaga eh. Magkaalaman kung sino yung mas matibay na ebidensya, 'di ba? Para mas makita kung talagang sino nagsisinungaling kasi ang tagal naman minsan hindi nila tinatanggap yung ano eh, yung binigay ng C O A, yung ano eh, yung sinabi nung uh, ng C O A eh. 'Di ba binigyan niya ng highest rating ng C O A, yung Office of the Vice President, kasi nasunod po nila lahat doon sa pag-audit ng C O A. Kaso nga lang, ayaw talaga tanggapin ng Kamara mga insan eh. O idagdag natin to, ipasok natin to mga insan. 'Di ba? Kung naalala nyo noon, panahon ng pandemic, hindi pa nga sumisiklab talaga yung yung paglala ng, pande- ng pandemic eh, ng mga virus na pumapasok sa Pilipinas, mga insan eh. Pero may mga programa na nakalaan na kaagad si Noy President uh, uh, Digong Duterte, di ba? Pinauwi niya kagad. In fact, nag-arkila pa nga ng mga eroplano noon para isang sakayan lang makauwi ng Pilipinas. Ang dami pa nga nag-question noon eh. Dahil daw uh, gumastos ng napakalaki. Pero totoo nun, mga insan, napakalaking bagay nun. Ba't mo pahihintay na magkaroon ng matinding pangyayari kung pwede ka na kagad umaksyon, di ba? Ito ngayon si B B M, nakakalungkot dito, uh, nagdidigmaan na doon, pero wala siyang plano. Hinihintay niya, in fact doon sa napanood kong interview niya, hinihintay niya yung mga hindi, yung tao mismo doon, yung pamilya nila, na sila mismo ang magkusa na umuwi sa Pilipinas. Paano ba yun? Wala, wala pa siyang gagawin bilang pangulo na gumawa man lang ng mga programa o hakbang para sa mga taong bayan na naiipit ngayon sa gulo doon sa ibang bansa, yung away o gera na yan ng Iran at ng Israel. Wala pa siyang gagawin doon. Mga insan, mananatili lang ba siyang tahimik? At dito pa rin ba sila magtutuon sa impeachment ni V P Sara Duterte sa halip na pagbigyan uh, nila ng pagkakataon o pagtuunan nila ng pansin yung nangyayari ngayon doon sa ibang bansa, na marami tayong mga kababayan Pilipino doon na apektado sa nangyayaring gera ngayon doon. So, tuloy natin ito, mga insan.
Noong naipit ang ating mga kababayang O F W, prepared ang dating Pangulong Duterte at may programa siya.
Handa si dating Pangulong Duterte dun sa mga uh, programa about sa mga O F W.
Programa ang Duterte Administration para sa ating mga O F W na siyang hindi nakita ngayong Marcos Administration.
Oo, wala. Tahimik yung Marcos.
Kaya't ang tanong ng reporter na ito ay bakit hahayaan pang may mangyaring masama sa ating mga kababayang O F W bago sila palikasin? Dahil ito ang full video, panoorin natin.
Tingnan niyo to mga Lods. Ibang-iba talaga sa panahon ni Tatay Digong.
Naghahanda na ang Department of National Defense o D N D sakaling matuloy ang gagawing paglilikas sa mga overseas Filipino workers sa gitnang silangan, partikular sa Iran at Iraq. Ayon kay D N D Secretary Delfin Lorenzana, dalawang landing ship na kayang magsakay ng tig limang daang tao, dalawang C one thirty at isang C two nine five planes ang kanilang ipadadala para sa paglilikas sa mga O F W.
Panahon ni Duterte yan, mga insan.
Magdi-deploy din ang Armed Forces of the Philippines ng dalawang batalyong mga sundalo para tumulong sa repatriation.
Ah.
Diba? Naka-ready ka agad, Tatay Digong, mga insan, panahon niya. Sisiklab pa lang yung gera ng dalawa. Dalawang bansa nagigera ngayon, yung Iraq at saka, yung Iran at saka ano, Israel.
Hindi sila mapunta doon para makipaglaban.
Sinabi pa ni Lorenzana na ikinukonsidera din nila ang pagkuha ng cruise ship na kayang magsakay ng tatlong libong tao at commercial plane kung maraming O F W ang nais umuwi sa Pilipinas. Sa ngayon, isang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Gabriela Silang, ang nakatakdang magtungo sa Middle East para tumulong sa evacuation.
Tama. Diba? Ibang-iba. No, sa panahon ni Tatay Digong, grabe. Ready to rescue. Ready to help our kababayans na naiipit at maiipit pa lang sa gera. Ngayon, may gera na ha? Diba? Pero ano, ano ang sinasabi ni B B M?
Wala, wala siya. Wala siyang ano.
Nasa sa kanila na yan kung uuwi sila or hindi. <laughs> Wala talaga.
Nasa sa kanila na yun. Wala talaga siyang paghahanda.
Diba? Kaya sa totoo lang, ibang-iba talaga sa panahon ni Tatay Digong.
Walang concern. Wala talaga to.
Bakit ho kailangang mapinsala ang ating mga kababayan bago gumawa ng desisyon ang embahada sa D S A or even in Malacanang para doon sa mga tao?
Tama. Tama.
Kasi ang nangyayari, ang nagde-decide yung mga tao, yet ang inyong definition of critical is kapag nabomba.
Tama.
So parang reactive tayo. So we know that uh, you are in a pickle, no? You are caught between a hard rock, a hard rock and a, a rock and a hard place. Kaya nga ho, ang tanong ko, sabi ko, I have to, I have to ask this, no? Bakit ho kailangang maghintay bago kayo magdesisyon?
Tama.
Ano ang hinihintay samantalang papunta na niya si, Amba, si Secretary Cacdac? Ang kanyang, ang kanyang uh, objective is to repatriate. Kung wala naman ho palang ganong uh, urgency, bakit kailangan pumunta si Secretary? Tapos kung naghihintay naman kayo kung anong mangyayari dahil ang definition ng critical ay kapag nabomba, so ano
So parang ano pala mga insan, ah, hintayin munang mabomba yung ating kababayan doon sa ibang bansa na naiipit sa gera ngayon, eh, bago, bago sila gumawa ng aksyon at pauwiin dito sa Pilipinas. Abay, napakagaling po ng ating gobyerno ngayon. Napakahanda po nila sa mga ganitong problema. Kawawa naman po yung ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Maghihintay pa na mabomba sila bago sila tulungan. Matindi.
ang ibig sabihin, kailangan mamatay bago tayo gumawa ng desisyon? Sorry ma'am ha, I'm just asking kasi, oo, I just have to ask it, oo.
Nako po.
Yeah, yeah. Chini, I think you're putting it in the wrong context, honestly.
Wow.
So enlighten us ho, enlighten niyo po kami.
Uh, you You asked me about critical, and I was being very literal in terms of the bombing attacks na nangyari. And I was um, stating the actual actions that the embassy will do pag may nabombang lugar. No? And I was very specific about that. Your question relates to repatriation. My, my answer related to the actual act of saving the person or helping the person na apektado na physically.
Yun na nga, parang sinasabi mo nga na kailangan actual muna may mangyari sa kanila eh.
And on the repatriation side, again, I go back. We, we have open repatriation to our kababayans.
Bago nyo, baga bago pa lang dapat mangyari, may action na kayo.
No? It is their decision uh, to come.
Sa inyo, gusto nyo may mangyari muna.
And actually, this morning, uh, we, we were discussing what happens if it's man- mandatory and yet our kababayan still don't want to go because they still want to remain with their employers?
Parang ganun yung pagkakaintindi ko sa, sa sinasabi mo eh.
What do we do?
Puro dahilan.
Ang labo.
Aminin nyo na, wala talaga kayong programa. Aminin nyo na, wala talaga kayong nakalaang budget para dyan.
Tama, tama si Real Talker, wala silang programa talaga para sa O F W kapag may nangyaring ganyan.
Ha? Idadahilan nyo pa, bakit hindi? Gusto ng mga kababayan natin umuwi, nek-nek nyo! Kasi kung may programa kayo at pinaghandaan nyo yan, susunod lang naman yung mga kababayan natin eh, kasi mas pipiliin nila na ligtas sila at hindi sila maipit sa gera. Pero eto kayo ngayon, nagdadahilan kayo, ang sabihin nyo, wala na pera. <laughs> Wala
Tama, mga insan. Yun lang naman yun eh. Walang pondo! Walang pera! Yun na lang. Yun na lang dapat ipaintindi nila sa tao. Walang perang magamit sa repatriation na yan. Kung ano man tawag dyan, mga insan. Napaka... Oh, antayin pa na may mangyari, antayin pa na kusang magsabi yung mga tao na gusto nilang umuwi kaysa gumawa sila ng paunang hakbang. Tama si Mister Real Talker doon, mga insan, wala nang magagawa yung mga Pilipino na yun kung gusto silang palikasin. Ngayon, mas marami pa rin din yung gusto ng umuwi, gustong lumikas eh, pumunta sa safe na lugar. Ngayon, kung matigas talaga sila, tayo nila, di okay lang, sige, dyan kayo. Ang mahalaga, umaksyon yung gobyerno. Ipaki-, ipinakita ng gobyerno na handa sila sa anumang mangyayari kapag may katulad na ganyan na gera, eh kaya nilang ilikas yung kanilang mga kababayan doon sa bansang apektado. Yun lang po yung mas magandang makita eh. Kaysa doon sa maririnig mong paliwanag nila na kapag may nangyari na, tsaka lang sila gagawa ng aksyon. Ang pangit naman doon, mga insan. Di ba? Paano yung mga gusto nang umuwi? Paano yung mga nag-aantay lang na kumilos yung gobyerno? Di ba, mga insan, hintayin lang nila na kapag may mangyari, tsaka gagawa ng ganun. Di ba, ini parang ano lang nilang sinabi, gaya ni sinabi ni Mister Real Talker, na wala talagang pera, walang pondo. O di ba? Parang ganun na rin yun, mga insan, kasi wala naman silang programang ibinibigay, wala silang aksyon na ginagawa. Di ba? Ang maiipit dyan, ang mas kawawa dyan, yung ating mga kababayang O F W. Para tuloy, para tuloy gusto kong maniwala na ano eh, na pagganti yata to ah. <laughs> Eh, sa akin lang to mga insan, opinion ha. Kasi syempre hindi nanalo yung yung kina- kinandidato ni B B M sa mga O F W eh. Baka lang naman. Di ba? Baka lang. Kasi kung talagang ano ka, naglilingkod ka sa mga O F W, sa mga Pilipino, may nakalaan kang programa dyan, may nakahanda kang programa dyan na any moment sumiklab yan, eh, ilo-launch mo agad yung mga programa na yon. Di ba? Para makaiwas o maiiwas natin yung ating mga kababayan na maapektuhan ng gera. Diba? Mere fact na wala kang ginawa at mag-aantay ka lang, so ibig sabihin talaga may something. Diba? Dalawa lang yun mga insan. Either uh, wala ka talagang panggastos, wala kang pondo, or wala ka talagang pakialam sa mga Pilipino doon sa ibang bansa na apektado sa nangyayaring gera ngayon. So kayo mga insan, ano sa tingin nyo yung ginagawa ng ating gobyerno ngayon? Comment nyo lang dyan, pag-uusapan po natin yan. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang at ingat po kayo palagi.